Yan guys, good morning, good morning everyone. Yan, happy Sunday po sa ating lahat. At nandito tayo sa lansangan ngayon, along Roxas Boulevard. At siyempre, linggo naman ngayon, tayo ay paminsan-minsan. Sabi nga nila, magbabawas ng kasalanan. Kaya magsimba muna tayo ngayon sa mga oras na to. Alas 5:45 ng umaga. Nandito tayo ngayon sa Kalakal ng Maynila. Ayan. So, shout out po sa inyong lahat. Good morning. At yun na nga. Medyo dito tayo dumaan sa service road dahil sarado yung buong Roxas Boulevard, Luneta. Yan, dahil may nagja-jogging. So yun guys, tapusin nyo itong video para may update ko kayo. Hanggang sa muli, hanggang sa katapusan ng video ito. Okay guys, diretso tayo sa video. Let's go! <clears throat> Yeah, medyo hassle sa ating mga motorcycle dahil pag sarado talaga yung main road, eh, wala tayong magawa dyan. Kundi umiwas at lumayo. Yun. So yun nga, sa Monday, October 27, ayun, abangan niyo kami dyan sa Pasig. Nandiyan na naman si EdgarvlogTV at invite tayo ng isang company para mag-endorso. <laughs> Endorso daw, feeling sikat. Ay di wow. So yun nga, at nasa Pasig tayo sa Monday po ng umaga. Abangan nyo yun boss at meron tayong update o ipapakita ko sa inyo. Ano meron. So, na-invite tayo ng yun, shout out sa Express Motor Taxi. Ayan, bagong labas ngayon sa kalsada. Express Motor Taxi, may meron naman na Express car. So, pwede rin silang subukan naman daw nila mag-upgrade ng Express Motor Taxi. So, isa tayo dun sa mga na-invite at makilahok sa kanilang platform. Ayun, subukan natin. Baka iba naman sila. Ay, sa iba naman, ay lahat nasubukan natin pero pares-parehas lang naman ang mga ugali nila. Kaya, ayan, hanap naman tayo ng bago. Baka iba siya. Iba siya sa kanila. So yun, abangan nyo yan sa Monday. Nandiyan kami sa Pasig. At ito, approaching City Hall ng Manila tayo. Ayan.
Yan po yung ano, National Museum.
Ngayon po ay Prison Awareness Sunday kaugnay po nito ang ating kanilang second collection upang tumulong sa mga gawain ng CBCP Episcopal Commission on Prison Pastoral Care at ng Ministry of Restorative Justice.
So yun guys, natapos na yung simba natin. At tayo ay palabas na. Yan, ang daming nagsisimba. Grabe. Puno ang simbahan ng Quiapo. Ang dami pang papasok sa next mass. Natapos na yung pang alas 6. Yung si Donya, oh. Ayun. Tapos na po yung ating first mass.
Huwag po kayo magsiksikan dyan, pareho lang pong holy water yan. Ayun po, sa kabila oh.
Meron tayong pang wisik-wisik.
Pag nadukutan kayo, hindi na maibalik yung gamit nyo dyan. Ayan po, sa kabila, maluwag, sa kabila. Ayun oh. Pareho lang holy water yan. Pag nadukutan kayo.
Yan na nga.
Ayan po, sa kabila oh, sa kabila.
Please.
Diretso po kayo, diretso po. Huwag kayo magsiksikan dyan. Ayan po, sa kabila, sa kabila.
Yan nga. Blessed Sunday. Nabis na tayo. Maligo na. <laughs> Maligo na tayo ng alanganin. Yan. Ang gulo-gulo. Ang daming tao. Pag sa Sunday talaga dito sa Quiapo talagang ganito talaga senaryo dito. Kaya hindi na bago dito sa ating posisyon nandito sa Quiapo.
Balita po, 20 lang.
So yun guys, hanggang dito na lang ang ating video sa mga oras na to. Maraming salamat. Ayan. Si Dunya, dapit-dapit ako parang bata. <laughs> Yan, shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat. Kung saan man kayo naroon ngayon, mag-ingat kayo palagi. Bye-bye. Ayan. Tapos ng pagsimba. Almusal sa Jabi.
Kain tayo, mga boss. Yes! Ito lang nakayanan, Chicken Joy. Unang subo. Dako.
Wow!